Doctor Vitto, ano po ba ang mga dapat namin gawin kapag nakakaranas po kami ng sumasakit ang aming ngipin? Ito po ay sa mga matanda at bata. Particular po ito kung kayo ay taga-probinsya at medyo malayo po ang dentista at kayo papunta pa lamang sa kanilang clinic. Magbibigay tayo ng tips. Number one, pwede po kayong magmumog po ng asin na may tubig. Kailangan nyo po ng half teaspoon po ng asin, eight ounces of water, at kailangan nyo po itong imumog for at least thirty seconds. Effective po ito lalong-lalo na kung may butas at may sira ang iyong ngipin. Pangalawa na dapat nyong gawin, for sure naman, kung wala pong brownout sa inyo, maaari po kayong bumili po ng yelo. Maaari nyo po itong ilagay kung saan po may parte pong namamaga. Ito po ay tumutulong po para mag-tighten yung ating mga blood vessel nang sa ganon mabawasan po ang inflamasyon habang kayo po ay nag-aantay na kumalma po ito at papunta kayo ng clinic. Pangatlo, kapatid, kung iba kasi sa probinsya, naniniwala po sila sa herbal, sa mga halamang gamot. Alam ko pong alam niyo po yung bawang. Itong bawang or garlic kadalasan pwede pong na-crush, pwede pong nahiwa, or ginayat lamang natin. Ilalagay po ito doon sa mismong may masakit na ngipin. Ito po ay meron po siyang component po na allicin. Ito po ay isa pong uh, magandang may effective po ito na compound na antibacterial property na pansamantala po natin na pwedeng i-apply habang papunta tayo ng clinic or tayo po ay nag-iipon pa po ng pangkonsulta. Kaya huwag niyo pong uh, kakalimutan na may mga libre tayong government hospital na may dentist. Pwede po tayo doon magpakonsulta sa kanila nang ma-avail natin ang libreng serbisyo. Pang-apat po mga kapatid, kailangan po natin kainin ang pagkain at room temperature. Hindi rin kasi maganda ang sobrang init at ang sobrang lamig. Remember po, pwede po masira yung protective layer ng ating ngipin, ito pong dentin. Kaya kadalasan pwede po itong masira, maging sensitive po ang nerve ng inyong mga ngipin, kaya makakaranas po kayo ng pangingilo, pagkasira ng ngipin, kapag hindi po ito naalagaan ng mabuti. At panglima po kapatid, kailangan nyo pong iwasan ang mga masyadong matatamis at masyadong acidic na pagkain. Ito po ay nakakasira ng ating ngipin at kadalasan pwede po mag-promote ng bacterial growth doon sa mismong nasisirang ngipin or sa sumasangat po ito, lalong-lalo na kung nakakalimutan po natin magsipilyo. Kaya mga kapatid, kung sakasakali naman po at kayo nasa probinsya, ano po bang pain reliever ang maaari nyo pong inumin. Kadalasan po na napapansin ko po ay ang bawat tahanan ay merong mefenamic acid. Ah, kung sakasakali lang naman talaga na kay papunta pa lamang at medyo may kalayuan, thirty minutes to one hour before makarating sa isang clinic, maaari po kayo uminom nito ng every eight hours habang kayo po ay nag-aantay po na kayo binabiyahe papuntang dentista. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.